Good morning guys. Huli po natin ngayon oh. Medyo marami siya. Kaso mas marami maliliit. Meron naman tatlong malaki. Yeah, isa. Nasa gitna yung dalawa. Yeah. Dalawa. Tapos yung iba mga alanganin na. Pwede na yun, mga native tilapia naman yan. Masarap yan. Isang magandang umaga po. Araw ng Miyerkules, pandaw po ulit tayo. Yari po tayo sa unang screen. Tanghali na, tinanghali na ako. Matumal na rito, panlipat na to eh. Ah. Ay, siya rin tayo pangalawa. Sa kabila, minamamante eh, no? Pangalawang screen. Parang may huli. Nga guys, oh. Oh, isang Tagalog, oh, laki.
Malaki oh. Malaki pa nga yan eh. Malaki, malaki yun ng konti kahapon. Nadali ko eh.
Sa kabila, minamamante.
Natatak laki oh.
Yeah.
Queen size. Sabi ko.
Puta. Guys, pangatlo. Ito yung bagong lipat kahapon. Wala kami huli. Ito yung bagong lipat. Naliliit. Pero pwede na. Puro Tagalog pa oh. Ito na tayo sa pang-apat. Taas na araw. Mainit na. Nakakatamad kasi pagka mag-isa lang. Pang-apat guys. Guys, ito na tayo pang panlima. Panglimang screen. May huli. Gumagalaw yung screen eh. Hindi lang natin alam kung malaki o maliit. Ayan na po. Maraming huli. Maraming huli. Aya. Oh, laki ng Tagalog oh. Hindi patay lang ang isa. Ayan guys oh. Ayan patay isa. Nasa dulo. Guys, ayan na yung huli sana. Limang screen. Malapit na tayo sa panganim. May patay pa isa. Ayun, may nangingitid ayo. Mamanti ba? Ito na tayo sa panganim. Mabula.
May huli to. Sabi pagka mabula ay may huli. Angat natin. Ayo, may tumatalon. May huli nga. May huli. Ayan o. Dami. Mm. Dami niya no. Panalo. Guys, ito na tayo sa ano. Pampito. Last. Last na to. May nangunguryente ron eh. Ere, panlas. Oh, isang maliit oh.